Nara akong garden, guys, gihimo mana na gyud, guys.
Isa na siguro, sir, no?
Tura akong tao, guys.
Tauhan ni hi.
Tag 50 nga adlaw, guys. Say hi. Pagdali diha. Sige, kuan jud ka, half day lang imong sweldo niya.
Ma'am, advance ko niya, mama.
Oh, sige, approve. So mao na na, guys, akong ipatrabaho, guys, ako ang garden.
Hindi ko mabalik, ma'am. Dugay kay kumatag sweldo. Pabalik.
So mao niya akong trabahante, guys, si Sir. Ano, murag reklamo jud ko sa pay ani ni Sir.
Muna lisod. Adlaw na mo.
Guys, preparation ni Sir nga sa iyang pag-retire pohon, makakuha na siya, guys.
Garden.
Ka-garden.
Eh.
Sa imong itanom, sir?
Tanom ko kuan, talong og okra. Kaya mo i-deliver sa duol-duol nga dapit.
Tayon,
Diri na mo ni gitanom ni mga diri may nga garden gikan kay duol ra pod og tubig. Then ang dalan duol ra pod nga ma-dispose na mo dahil ng amuhang mga gipang garden. Ay, gipang tanom.
Okay, sir.
Ha.
Then sir, na yung mga pangutana itong mga viewers, sir. Single ba daw ka, sir?
Sa una single ko, pero karon minyo na ko.
Ah, halata man sa nawong, sir, oh. Sige, sir. Salamat, sir. Padayon niya, sir.
Okay lang tiwason, ma'am.
So, mao niya ito ang mga kuan, guys, oh. Ito ang mga single. Hi, ma'am. Ma'am, single pa ka, ma'am?
Hindi na, ma'am.
Ah! So, not available si pangalan na to, ma'am?
Evelyn.
Ah, si Ev. Si Ev for short. Ev. Ah, dili na taken si Eva. Ah, dili ko ani kay batch na ko na. Silaw kayo sa mata. Hi. Hala, puti kayo siya, oh. Tawa na tawa. Oh. Single pa ka, ma'am?
Dili na, ma'am.
Ah, di na tayo interview. Di man ka single.
Kami na istorya.
Kani, amot sa problema ni nagdukdok man siya.
Problema mo.
Shout out. Kinsay mo shout out?
Shout out na ko kung kato akong kuan. Itong nangutang sa ako wa bayre.
Kinsa man, kinsa man? Lisura po di mo medyoan ay! Shout out ba kinsa? Kinsa yung naiutang si Muha?
Kuan man to.
Si! Kinsa, sir? Teng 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 tereng tereng.
So na si ma'am ang instructor ani nga project. Ang tinuod, guys, dili gyud ni ako ah, guys, pero tanang makita nimo, guys, ako ang inangkon. Ako ray mo ani ani puhon. Ah, kani kani ulitaw, ulitaw, ulitaw. Seryoso kayo makatanong.
Nako.
Sir, sa imong pagtanong, pagkalot-kalot diya, sir. <laughs> Kinsa imong gina-imagine, sir? Naglahi man ang imong pagkalot. Sir, tininood na na imo, sir.
Tinuod na gid, ma'am.
Unsa na nga gulay imong ginatanom diya, sir?
Ano siya, ma'am? Pichay.
Pichay. Hi, Boros. Oh. Kinsa imong i-shout out? Wala. <laughs> Ang Boros. Ah, bye-bye na sa akong vlog, ma'am. Bye-bye. Hello. Like and share and subscribe, everyone.